May espiritu na inilalagay ang Diyos sa tao para ang tao'y mabuhay. 2:26. Pakinggan niyo.
Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espirito ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na hiwalay sa gawa ay patay.
Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
You were beautifully and wonderfully made. God took His time to mold you into the person you are today. You were made in His image. The Lord makes no mistakes, so never doubt your appearance. When He saw you were perfect, He breathed life into you. And here you are today.
Kasi yung hininga ng buhay na inihinga ng Diyos sa ilong ni Adan, yung hininga na yon ang gumawa para si Adan ay maging buhay. 2:7 ng Genesis.
At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kaniyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang buhay.
Saan ang galing ang buhay ng tao? Eh dun sa hininga ng buhay na inihinga nung buhay na Diyos. Kung ang Diyos ay hindi buhay, hindi siya makakapagbigay ng buhay sa kanino man. Kaya nga siya nakakapagbigay ng buhay, nakalikha siya ng buhay, kasi siya po ay buhay at ang kanyang buhay ay walang hanggan. Buhay na magpakailanman. Ang kanyang buhay, siya yung nabubuhay magpakailanman. Kaya hindi siya kakapusin nun eh.
Kaya buhay ang tao. Binigyan siya ng Diyos ng buhay. Specifically, may inihinga sa kanyang espiritu, sa kanyang ilong, na ang tawag sa Biblia, hininga ng buhay, which scientifically speaking is oxygen. But it is not only oxygen, kasi may espiritu na inilalagay ang Diyos sa tao para ang tao'y mabuhay. 2:26, pakinggan nyo.
Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na hiwalay sa gawa ay patay.
Kaya nagpapakita ng pagtutulad. Yung pananampalataya, pag walang gawa, patay, sabi ni Santiago. Gaya rin ng katawang walang espiritu ay patay. So ang sikreto ng buhay, yung espiritu na nagmumula sa Diyos. Kahit may oxygen ka, pag wala kang espiritu, kinuha na ng Diyos yung espiritu mo, aba, eh, patay ka rin. Kahit may oxygen ka pa, kahit isaksak pa sa'yo yung ventilator na puno ng oxygen, patay ka pa rin pagka ini-withdraw na ng Diyos yung espiritu. Ito ngayon ang malaking usapan dito, mga kapatid. Sa physics, hindi sila naniniwala sa espiritu. Itong mga ateistang ito. At ang siyentipiko, marami dyan di naniniwala sa espiritu. Pero ayon sa Biblia, meron pong espiritu. At yan ang ating susunod na problema tatalakayin. Bakit? Papatunayan natin na kaya may buhay ang isang bagay, may ibinibigay ang Diyos na espiritu sa isang bagay na may buhay, kagaya ng tao. May espiritu na nagbibigay buhay sa ating katawan. Kahit kumpleto ka, parang yung primordial soup, nilagay mo na doon lahat ng component para mabuhay ang isang cell, eh wala namang maglagay ng buhay at espiritu. Wala, abject failure yung kanilang eksperimento ni Urey at saka ni Miller at saka ni Oro. Ulit-ulit silang nag-experiment, tinamad na siguro <laughs> dahil wala silang maiproduce na buhay sa laboratorio. Abject failure ang ginawa nila. Ang hindi nila alam, yung isang sinasabi ng Biblia, hindi lang ang tubig ang nagsusustain ng buhay. Sabi nila, water is life. I agree. Without water on earth, we will not live as we are now. But oxygen also is part of our life. Without oxygen, we will not live. Energy also is part of our life. Electricity also is part of our life.
Pero kahit andyan lahat yan, pag wala yung espiritu ng buhay na inihinga ng Diyos kay Adan, hindi ka rin mabubuhay eh.